Unahin ko lang po itong 4Ps natin, itong Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ma'am, ano ho ba ang layunin nito at ano ho bang ibinibigay ditong tulong?
Okay, Manong Ted. Ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay isa pong programa ng DSWD na ang layunin ay i-break ang intergenerational cycle of poverty sa pamamagitan ng pamumuhunan sa edukasyon at kalusugan ng mga children beneficiaries. Sa 4Ps po, may mga conditions na kinakailangan pong tuparin ang ating mga program beneficiaries para po makatanggap ng conditional cash grant. Para po sa edukasyon, kinakailangan ang mga bata ay nag-a-attend ng kanilang pumapasok sa paaralan at least 85% of the time. At para sa mga batang enrolled in elementary, sila po ay makakatanggap ng 300 pesos. Para naman sa mga batang enrolled in junior high school, sila po ay makakatanggap ng 500 pesos. For those enrolled in senior high school, 700 pesos naman po ang kanilang conditional cash grant, provided that they comply with the specific condition of the program. Para naman po sa health and nutrition cash grant na nagkakahalaga ng 750 pesos, dapat po ang ating mga program beneficiaries ay nag-avail ng mga health services sa kanilang mga local health centers at ang mga magulang ay dapat nag-a-attend po ng buwanang monthly, I mean yan, ng buwanang family development session. Ito po yung buwanang pag-meeting ng mga program beneficiaries natin. So once na-comply po nila iyan, matatanggap po nila yung kanilang conditional cash grant. Karagdagan po dyan, Manong Ted, ayun naman pong buwanang rice subsidy na maaari din po nilang matanggap provided na sila nga po ay nakapag-comply doon sa ating conditions sa ilalim ng health and nutrition. So again, ulitin po natin, Manong Ted, pamumuhunan po ito sa edukasyon at kalusugan ng ating mga beneficiaries. Kaya napakahalaga po na tumupad po sila doon sa mga conditions na nabanggit po natin.
Opo. So, ma'am, sino po ang tumutukoy kung pasok sa criteria po ang isang household? Ano ho ba ang criteria ho para po dito sa conditional cash transfer na ito, ma'am?
Unang-una, Manong Ted, dapat po kabilang sila sa talaan ng mahihirap at na-identify na kabilang sa poorest of the poor. Gamit po natin ang listahanan or the National Household Targeting System for Poverty Reduction na pinapamahalaan ng DSWD. Pangalawa po, dapat na willing to comply with the specific conditions of the program, yung pong ating mga program beneficiaries.
At once na sila po ay natukoy na nasa ilalim ng ating listahanan, kinakailangan din pong sumailalim sila sa eligibility check routine na kung saan tinitignan natin na yung mga mahihirap na pamilya ay meron pong anak 0 to 18 years old o merong pregnant woman at the time of the enumeration. Dahil again, this is an investment in the human capital, kinakailangan po na yung mahirap na pamilya ay meron pong anak 0 to 18 years old po, Manong Ted.
Opo. Poorest of the poor, sino po ang tumutukoy nun para masabi na ang isang pamilya ay poorest of the poor, ma'am?
Ang tumutukoy po dyan, Manong Ted, ay ang DSWD. Gamit nga po natin ang ating National Household Targeting System for Poverty Reduction. It is a system, information system that was devised by the DSWD several years back na ginagamitan natin ng mga indicators in consultation with the Philippine Statistics Authority. Ginamit din po natin yung Family Income and Expenditure Survey na isinagawa rin po ng PSA, Manong Ted.
Okay, so sa ngayon po ma'am, more or less gaano po karami ang 4Ps beneficiary at usually po magkano ang maximum na tinatanggap po per family at gaano ito, ano po ang schedule ma'am na pagbibigay po ng cash?
Okay. Manong Ted, sa kasalukuyan, nasa 4.4 million households po ang ating program beneficiaries. Yan din po ang ating target nakasaad sa ating General Appropriation Act. And ang amount po na tinatanggap ng ating mga program beneficiaries really varies dahil meron pong mga household na isa na lang po yung minomonitor na anak, meron naman pong mga household na minomonitor ay dalawa o tatlo pong mga anak. At depende rin po, no, yung mga grade levels po nila. But kung halimbawa po na ang beneficiary natin ay maximum tatlo yung anak enrolled in the senior high school, so that's 700 times 3, that's 2,100. Then we add the health and nutrition grant, which is 750 pesos, so that's 2,850, plus 600 monthly subsidy, that's more than 3,000 pesos already. Ang bigayan po, Manong Ted, or release ng kanilang cash grant ay every 2 months, bi-monthly po iyan, Manong Ted. But we're currently working on revising that modality na kung saan mas pabibilisin po natin, no, yung pong distribution ng ating cash grant. But for the meantime, every 2 months po muna yung release at direct po yan na dinideposito doon sa Land Bank cash cards ng ating mga program beneficiaries.
Opo, so meron pong cash card na hawak itong mga 4Ps. Sino po ang may hawak ng cash card na ito? Yung mother, yung father, sino po?
As per our program design, Manong Ted, ang cash grant ay binibigay po natin doon sa responsible member of the family. Usually, Manong Ted, sinasabi po natin, yung nanay po iyan dahil siya po yung namamahala, no, sa budgeting. But of course, naiintindihan naman po natin, in some households, wala po yung nanay. So, po pwede po yung tatay o po pwede naman po yung lolo o lola. Basta mahalaga po, ito ay hinahawakan ng responsible member of the household, Manong Ted.
Okay, ma'am, gaano po kadalas kayo mag-update ng inyong pong listahanan?
Yung pong listahanan ng DSWD, every 4 years po natin yan isinasagawa, Manong Ted. But because of the CBMS law, sunset na po ang listahanan, and in the coming years, DSWD will already be using yung pong community-based management system.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.